Goto muna. Pangalis ng hangover. Lasing na naman kagabi. Bagong araw, bagong kaligatan na naman. Maaga tayong gumising ngayon. Alas 2 na madaling araw. Kasi bibili tayo ngayon ng baka na panggotohin.
Wow!
Ayan. Kasama ko yung dalawa kong kapatid. Ang gamit naming motor yung sa kapatid ko. Sira kasi yung Ducati ko eh. Nasa pagawaan pa ngayon.
What?
Medyo malayo yung biyahe namin. Siguro mga 1 hours. Pero pagkagaring madaling araw, wala man traffic. Kaya naman nagka-traffic sa atin pag umaga at hapon kasi maraming sasakyan. Pagkagaring gusto namin maggoto o kaya magbulalo, bibili na lang kami din eh sa may palengke ng Padre Garcia. Yan oh. Papasok ko lang dyan. Oh, masarap dyan, mga fresh. Fresh meat. Fresh meat. Pagkaalis namin sa bahay ng mga alas 2 na madaling araw, siguro nakarating kami dito mga 3 mahigit na. Balita ko, masarap din yung mga baka kasi bagong katay. Masarap nga to. Parang ako. Oh! Meron pa din ng baboy. Bagong katay din oh. Tapos umorder na kami. Kauntian lang. Ah, ay, kalaki ng balat. Pwedeng pambalabal eh pag malamig. Ah, kasiksikan ng baboy na are. Nahihiya pa eh, nakatagilid eh. Oh, sarap na rin pagka naluto. Pwedeng pang ulam, pwedeng pulutan. Saan ka pa? Dini ka na. Ikaw, sino ba yan? Kaligat? Habang na-order kami, eh ako din, pag-alagala muna konti. Uli muna. Kaya yun na nga, nakabili na kami. Pinalastik na namin para makasibat na. Tapos naglugaw muna kami. Yeah, kasama ko ang kuya at saka ang aking kapatid si Solo. Siyempre sa aming tatlong magkakapatid na lalaki, ako yung pinakapogi at pinakamaligat. Pagkatapos namin bumili, ayun, sumibat na kami pa uwi. At lulutuin na namin na rin. Dating sa bahay, hinugasan na namin. Pagkahugas, syempre yan, ginawa namin ay hinalbos muna namin. Para lumambot. Parang puso mo ang lambot. Gagatungan natin para lumingas ang apoy. Ay nagising ang tiyo. Kaingay ko kasi. <laughs> Bali, nakarating kami sa bahay alas 4 na ng madaling araw. Ayan, gagawin natin dyan is papakuluan natin, hahalbusin natin siya. Ginamitan na ng suplete para mabilis umapoy.
Ayan, habang pinapakulo natin, magagayat muna tayo ng sibuyas. Siyempre, ang sibuyas, hindi nawawala yan. Pampautog.
有人。
Eh, ayan. Nag-ala na tayo ngayon, Ninong Yor. Hindi pala Ninong Ry, Ninong Yor. Ikaw? Ang bilis magayat. Ang kamay ha. Baka magayat. Baka may sama sa guto. Tapos, check natin kung malambot na siya. Yan. Oh, lambot na. Oh, usok ka. Hindi ko makita. Tapos, ililipat natin yan ngayon sa may planggana. Kasi gagayatin natin yung mamaya. Ayan, umaga na pala. Habang inaantay na kumulo at lumambot, papakainin ko muna aking birdie pie. Mayor! Mayor! Ari nga pala aking ibon. Si Mayor. Mayor! Mayor! Maligat ang ibon na rin. Siyempre, maligat ang may-ari eh. Ito. Okay. Ayan, tinuka ko. Kasi hindi ko daw agad siya pinakain. Galit sa akin. Mabait naman yung ganyang ibon. Kaya ito na. Lagyan natin ng tubig. Pagkahango, ayan, ginayat na namin sa bite size. Ay, pwede na magtayo ng restaurant. Ang papangalan na lang ay Goto. Goto kita. Pagkatapos natin itong gayatin sa bite size, ilalagay natin sa kawali, isasalang natin. Tapos titimplahan natin kung ano kulang. Siya ba? Or ikaw ang nagkulang? Lalagyan natin ang aswete para pampakulay. Para pampakulay ng buhay. Tsaka yung ibang mga condiments, nilagay na natin kanina. Hindi ko na i-video, nakalimutan ko. Palambutin lang natin. Maya maya, okay na yan. Ready to fight na. Ayan nga pala, mga pinsan ko, mga taga Bulacan. Ay, ayun, luto na pala. Titikman natin ang finished product. Yan. First bite. Thank you, Lord. Uy, quality. Hanggang dito na lang. Thank you for watching, mga kaligat. Yorme TV. Follow for more, mga kaligat.